Ayan mga ka-good vibes, samahan niyo ako ngayon mga ka-good vibes, no? Ah, mauwi ako sa amin, tapos susunduin ako ni Papa doon sa Libungan. Oh, tapos yun na. <laughs> Char. So let's go mga ka-good vibes.
Oh, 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 oh.
So ayan guys, nandito ako ngayon sa Libungan. Hanapin ko na yung friends ko. So sana nandito siya. So let's go mga guys. So ayan guys, nandito na sila.
A few moments later.
Hello my friends! Hi! So ayan mga friends, nagkita na kami. So let's go! Let's go this! <laughs> So ayan sila mga friends. So, so very cute. Yan. Yan si...
A few moments later.
So ayan mga guys, tapos na kami magmerienda. So uh, ate, ano pangalan mo ate? Ano po? Secret? Maricho. Ah, Maricho. So Maricho, yung pangalan ni ate. So ate, salamat kayo. So ayan mga guys, nakita ko na si Pogs.
So,
So si Mister Pogi. Ah, char. So ayan.
guys, request guys, mag halo-halo kayo dito kasi sarap-sarap ng halo-halo nila, guys.
Ah, ako ang Lagmite, lagmite.
Ha?
Basta po.
Guys, so we are here in Libungan, guys. Yan guys, habol, habol, habol.
So let's go mga kaibigan! Ayan mga ka-good vibes, nandito kami sa market ngayon. May bibilihin kami ano? Ano bili natin? Shakoy!
Oh, mga bata oh.
Shakoy! So ayan. Drop! Libungan Market! Yan! So ayan guys.
Guys.
Eventually.
So, ayan na nga guys. Yung susunod namin puntahan is yung si Pader. Ah, Pader.
Pader.
Si Pader. Pader ng tahanan.
Pader, batay na yun.
Pader, tatay namin. <laughs> Alam nyo guys, sa Bisaya yung pader is yung wall.
Wall.
Ah, sa Tagalog yung pader is yung papa mo.
<laughs> Baliktad, wall. Tap. Uh, baliktad, oh, baliktad.
Oh, yot.
Yun.
Nako. So, ayan.
Guys, so shout out pala kay Paulo. Paulo Hurlan.
Horolan.
Oh.
So, shout out sa'yo bro. So, next time, sama ka sa amin.
Oh, shout out bro. Shout out ko pa rin si Bob Dog, Master Rain, Glenn Turner.
Ah, so, ayan, si Bob Dog Masiren Cleanse Turner. Okay. So, parang wala pa si Pader ah.
Wala pa si Pader.
Oy.
Wall lang, ang wall lang meron.
Wala meron. So, ayan. Nandun na pa rin. Nandun na si Pader. So, walang pader dito guys. Ang walang meron. So, ayan.
What's up guys? Nagawa pa rin ako ng YouTube channel sa susunod. So, please support lang sa akin.
Support kay ah uh,
First year Pader.
uh, si Pader. It's my father.
First year Pader.
Berder. Ay.
Pader. Come here.
Ay,
So, ma-shuttle.
so, ayan. Shout out namin si Julio. Ay, Julio Valiente.
<laughs> Wala balik.
<laughs> Asa kasi Pader. Ano yung uyuan guys. Nga perting butaan na gini.
Wala.
Uh, kay Berber.
Bira daw, bira-bira itlog.
Bira-bira itlog. So, ayan guys. So, samahan niyo lang kami sa pagpunta namin doon sa aming bahay. So, let's go! So, ayan na guys. Pauwi na kami. So, samahan niyo kami uh, pauwi. Papunta sa lugar na kung saan wala kayo. So, let's go!
Nandito lang ako. Let's go na.
Ano na?
Wanna ride with me?
So, ayan guys.
Guys.
Kinakabahan kami pero it's okay. So, ayan. Ah, uh, hintayin muna namin yung kasama namin kasi nagpatuwil pa sila.
Guys, so
So, abang-abang lang kayo dyan.
oh, abang-abang lang. Baka maabutan nyo. Ala.
Tulad ng pag-abang ninyo sa kanya, no?
Yes.
Hanggang sa sobrang inabang ninyo, hindi na siya da dumating sa buhay nyo.
Yan. Yan ang daan.
Oh.
Yan ang tandaan guys. Ang buhay ay wither-wither lang. So, ang oras nyo ngayon, oras namin sa susunod. Ala.
Oh.
So guys, so goodbye Libungan guys. So, willing to visit dito sa Libungan guys. So, ang Libungan guys is uh, guys, so hindi makita guys. Nahihirapan ako nagkalisod-lisod eh.
Itaas, ipakita mo yung
Guys, so guys, so yan.
So, ayan. Ay, ay.
Nahihirapan ako kalisod-lisod guys.
So guys, medyo mainit. So mainit talaga guys. Bogs, shoutout na yung uh, crush mo dyan.
Ah, shoutout ko yung crush ko noon pero di na ngayon.
Oh.
Oh, kasi ano eh, naglaho na. Ah!
Naglaho na.
Ang pag-ibig mo. Pakita mo ba?
Shoutout pala kay Rinse Liwande guys. Nasa likod guys.
Oh, yan yung pinakamaganda sa Liwande guys.
Gandang dilag. Ah, doon ang willing na makanta. So, we are here. Okay, so, going home na.
So ayan guys. Ano yung mga ginagawa ko.
Sa iyong tingin pa lang ako ay natunaw na. Mga titig mo sa akin nakabighani na. Di ko mapigil ang aking nadarama. My chinita girl, my chinita girl. Sa iyong tingin.